Mga binigay ni Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo, tinambak di umano sa bodega. Kahit ano pa umanong gawing panunuyo ni Daniel Padilla sa aktres na si Kathryn Bernardo, imposible na di umano itong magkabalikan. Ito'y matapos ipahayag nga ni Kathryn Bernardo sa kanyang Instagram account na wala na umano siyang planong lumingon pa sa nakaraan. Nangangahulugang handa na siyang mag-move on sa kakatapos lamang na relasyon nila ni Daniel Padilla. Narito nga ang naging post ni Kathryn Bernardo. Aniya, "Appreciation post for the little things that have been making me smile the past few weeks. No looking back, only moving forward." Tila, ito na rin ang maging sagot ni Kathryn Bernardo sa ilang mga netizens na nagbigay ng haka-haka na magkakabalikan pa sila ni Daniel Padilla. Matapos nga silang maispatan ng mga netizens na sweet sa isa't isa sa ilang mga malalaking events. Katulad na lamang ng ABS-CBN Ball at yung kakatapos lamang na AAA Awards. Samantala, kaugnay dito, tila may nasagap na bagong balita sa nangyayari ngayon nga kay Daniel Padilla at kay Kathryn Bernardo. Ito ay ayon naman sa veteran columnist na si Cristy Fermin. Sa kanyang YouTube channel, ibinahagi nga ni Cristy Fermin na lahat di umano na ibinigay ni Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo ay nakabodega na at nakatambak na ito sa bahay ni Kathryn na luma. Lingid nga sa kaalaman ng marami na nag-aayos nga ngayon si Kathryn Bernardo ng kanyang mga gamit dahil naghahanda ito sila sa paglipat nga sa kanilang bahay o sa tinatawag ni Kathryn Bernardo na dream house. Pero ayon nga sa source ni Cristy Fermin, hindi umano dadalhin ni Kathryn Bernardo ang lahat ng regalong ibinigay sa kanya ni Daniel. Hinuha pa nga ni Cristy, tila ito ang paraan ni Kathryn Bernardo para tuluyan na ngang makamove on. Narito nga ang naging pahayag ni Cristy Fermin. Aniya, "Ito po, lilinawin na naming tatlo. Hindi po galing kay Kathryn Bernardo o sa kanyang pamilya ang kwentong itatawid namin sa inyo. Alam niyo po ba na may isang source na nagkwento sa amin na lahat daw po ng naregalo, ibinigay at kung ano man ni Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo ay nakabodega na ngayon. Nakalagay na sa kahon. Ang katwiran siguro ni Kathryn, mas madali siyang makakasulong, makaka-move on kapag wala na siyang nakikita na anong bagay na bigay sa kanya. Matatandaang kinumpirma nga ni Kathryn Bernardo ang hiwalayan nila ni Daniel Padilla noong November 30. Kamakailan ay hindi nga maiwasan ng KathNiel fans na mabuhayan ng loob na may pag-asang magkabalikan pa nga ang KathNiel matapos nga mapansin ng mga netizens na tila binura nga ni Daniel Padilla ang breakup post nito tungkol sa kanila ni Kathryn. Pero kung pagbabasihan nga ang mga Instagram post ni Kathryn Bernardo matapos nga ang issue, malinaw pa sa sikat ng araw na wala na talaga at tapos na sila ni Daniel. Kaya nga, kailangan ng tanggapin ng KathNiel fans na wala na silang pag-asa at hindi na sila magkakabalikan pa.